Paano nga po ba mga Lods maglaga po ng balot at gaano po katagal ito nilalaga? Mahal na po kasi ang balot ngayon Lods kapag ka bumili po kayo ng luto sa labas, mas makakamura naman kayo kung bibili kayo ng uh, hilaw po. Kaya nga lang, kayo na po ang bahala maglaga niyan. Kaya ngayon po, ituturo ko po sa inyo. Assume natin Lods, meron na tayong nabili sa palengke o saan man po kayo makakabili ng uh, balot. Gagawin yan mga Lods ay uh, huhugasan muna natin itong mga balot na to dahil uh, nakita nyo naman po madumi-dumi pa itong mga shell pa niya. At gumamit nga ako dito Lods ng uh, Scotch Brite para talaga matanggal yung mga dumi po na nakadikit po dun sa shell. Kasi mga Lods, hindi maganda na ilalaga natin yan tapos marami pa madumi dahil ano yan, meron pa mga galing po sa poultryhan yan na marami mga dumi po ng itik. Ito na nga yung mga nalinisan po nating mga balot at uh, ang gagawin na lang natin dyan, uh, need po natin yan banlawan Lods. Katapos niyan, lalagyan na po natin ng malinis po na tubig niyan. Ang sukat po ng tubig Lods ay kailangan uh, nakalubog po yung mga balot po sa tubig bago po natin siya ilagay sa lutuan. Depo, depende yan Lods kung anong gusto nyo pong panluto po sa balot po. Pwede naman pong gas stove, pwede naman pong uling. Dito sa akin Lods, gas stove para mabilis maluto yung balot. At syempre, need talaga ng pampalasa. Kailangan po natin lagyan ng uh, asin. Yan, pwedeng pagkalagay pala natin sa lutuan, lagyan na rin natin ng asin. Hindi ko alam, dami palang asin na nailagay ko. <laughs> Hihintayin na lang natin yan Lods, kumulo itong ating uh, balot. O orasan natin yan. At nag-start na nga kumulo itong balot natin. Assume natin eight thirty-five kumulo Lods. Tapos magbibilang lang tayo ng thirty-five minutes na uh, steady kumukulo ito pong ating uh, mga balot. So mga nine ten po siya uh, maluluto. Then low fire lang natin para maiwasan natin yung dami ng basag. Ayan, at nine ten na, luto na po itong balot natin at pwede na po natin itong uh, hanguin. Uh, thirty-five minutes lang talaga ito Lods, pakukuluan ng uh, steady lang. Dapat uh, hindi ho dapat na uh, papatid yung kanyang kulo, then mahina lang. Pwede na natin hanguin yan. Meron naman Lods yung way po ng uh, para malaman kung luto na yung balot ay uh, chine-check nila Lods kapag uh, hinango nila yung uh, balot, eh mabilis pong matuyo yung uh, tubig dun sa shell. Natutuyo agad yung uh, balot niya Lods pagka hinango. Luto na daw yun. Ito na yung sample ng uh, nilaga po nating balot Lods na nilaga, pinakuluan po natin ng thirty-five minutes. Ayan, makikita po ninyo at uh, napakasarap. Balot uh, sa puti yan po Lods. Napakasarap yan kainin tuwing gabi. At syempre, hindi tayo papayag na hindi natin matikman itong napakasarap po na balot sa puti. Ayan, tignan niyo po. Kinamay ko na lang. Ayan, sarap. Grabe. Thank you po sa inyo lahat na uh, mga Lods. Sana po ay uh, may natutunan po kayo sa aking video. At uh, please like and share po sa ating uh, mga videos po. Maraming maraming salamat po sa inyo Lods.